Noong September 20, 2017, may isang hospital sa Tagbilaran City, Bohol ang kinailangan ilikas ang mga pasyente matapos makatanggap ng bantang bomba. Agad ipinaalam ito sa Explosive and Ordnance Team sa hospital. Lahat ng pasyente at staff ay inilikas. Matapos ang ilang oras ng pag-inspeksyon at pagre-review ng CCTV ay idineklarang safe ang hospital.
Sa kabila ng mga pagsubok na nalampasan ng hospital na ito ay formal na silang nagsara nitong taong 2023.
Sa dami ng hospital dito sa Pilipinas ay hindi pa din maiwasan ang magsara kapag nagkaroon ng pinansyal na problema. Hayaan niyo akong ikwento sa inyo ang isang hospital na nagsara noong 2023, ang Borja Family Hospital Corporation, BFHC, sa Tagbilaran City, Bohol, ay nagsara noong Disyembre 17 matapos ang 42 taon ng operasyon. Ang pagsasara ay dulot ng mga operational at pinansyal na kahirapan na pinalala ng mga hidwaan at anomalya sa loob ng korporasyon.
Ang BFHC, na itinatag ng mag-asawang Jose at Melinda Borja noong Agosto 1980, ay nagsimula sa 23 kama at 19 na kawani at lumago sa 40 kama at 160 na tauhan. Noong 2022, ang ospital ay nagkaroon lamang ng dalawa hanggang apat na pasyente kada araw at hindi na makasunod sa mga kinakailangan para sa pag-renew ng lisensya nito sa Enero 2023. Ang pagsasara ay nakaapekto sa humigit kumulang 160 empleyado na sinigurado naman na mababayaran ang kanilang mga sahod at benepisyo. Ang Department of Health, DOH, sa Central Visayas ay naabisuhan na sa pagsasara at nag-alok ng tulong kung sakaling magpasya ang ospital na magpatuloy ng operasyon.